Napansin nyo rin ba kapag ikaw ay nagsisimula pa sa buhay or nagsisimula pa sa social media, ay iilan lang sa mga kakilala mo, mga kamag-anak mo, or mga kaibigan mo ang nakasubscribe sa iyo? Alam nyo kung bakit? Dahil sabi nila, ang pinakamahirap daw kumbinsihin na suportaan ka ay yung mga taong nakakakilala sa iyo. Kaya napansin mo ba na halos lahat ng mga followers mo or mga subscribers mo ay yung mga taong hindi ka kilala at hindi mo rin sila kilala? Mas mabuti pa yung ibang mga tao dahil susuportaan ka nila kaysa doon sa mga taong akala mo ay susuportaan ka. Ito pa ang masaklap. Kapag ikaw ay nagtagumpay or magtatagumpay sa ginagawa mo, sila pa yung nauunang lalapit sa iyo at hihingi ng tulong or hihingi ng pabor sa iyo. Pero wala po sila nung ikaw ay nagsisimula pa. Kaya kung meron po kayong mga kaibigan, mga kamag-anak, or mga kakilala na nakasubscribe sa iyo at sumusuporta sa inyong mga social media accounts, ay ingatan nyo po yan. Dahil yan po talaga ang mga totoong mga kapamilya at mga kaibigan mo. Dahil sa panahon ngayon ay napakahirap pong humanap ng mga taong susuporta sa iyo. Kahit yung mga kaibigan mo or kahit yung mga taong itinuring mong mga kaibigan or kahit yung mga taong itinuring mong mga kapamilya. Yan talaga ang reality ng buhay. Kapag ikaw ay wala pang narating sa buhay, walang mga kamag-anak na kikilala sa iyo. Kaya magsikap po kayong mabuti dahil yung mga taong sa tingin nila ay walang narating sa buhay ay hindi po nila kinikilala or